Starbucks pa.
Ayun yun.
May playground oh. <laughs> Playground ako. Ma.
Gaganyan ka pa? <chuckles>
Oo. Playground ako.
Uh-huh, sa akin na. Oh, playground ka na.
Wala akong kasama.
Alangan naman mag-playground ako. <chuckles> Ayun yung football sa taas. Yung football field sa taas.
Ano, sarado.
Ayun oh, oo, sarado.
Walang tao.
Ganda oh, pwede umapak dito, basa to for sure. Oo. Lakad na, kunyari model. <laughs>
Ah, si Daddy.
Nasa playground.
Agoy. Ayun o, maghahagdan tayo.
May ano oh. Tubig, yung tubig. May ano oh, tubig. Mami.
Oh.
May ano oh.
Waterfall, ah, fountain.
Tubig.
Ano 'to? Ah, baby ba 'to na ano ba 'to, baby tamaraw?
Hindi, oh.
Baby ox. Oh, 'wag dadaan diyan sa tubig, ha. Daniel!
Ito pupunta doon.
Ha?
Punta doon.
Oops.
May pang-aso oh.
Oh my God.
Wow!
Mami.
Hmm.
May pang-aso oh.
Oo nga.
Ayun naman pala. <laughs> May escalator. Ayun pala escalator.
Nasaan?
Ayun o.
May pang-aso oh.
<chuckles> <laughs>
Ang sakit lang ng balat.
Off leash to me.
Nasa ambunan tayo ah. Eto, pig. <laughs> Ano kaya yung pink na yan?
Pig.
Mukhang pig eh, no?
Mm, pink eh. Alam mo naman karne ng ano.
Kaya nga eh.
Ah, mga ba?
Ma ano siya?
Ay, ginoo ko. Pao, sabayan mo nga yung mga chicks doon, Pao.
Ah, eto pala.
<laughs> Paikutin na. Ayan, oh.
Grabe, ang laki pa. Ayan na pala eh.
Ganda sana kung di maulan.
Bigay ko kay Paulo tong video na to. O, lakad ka kuya, ikaw. Tita Maya na lang. Kundi lang naulan, no? Picture lang kita, Daniel.
Ayaw.
Waitress lang yun, ah. Pang artista.
Ano? Was?
There is the football field. Mm. Natang, mm. Ganda.
Akalain mo meron pala dito.
Oh, may naglalaro.
Baba na ba tayo?
Ang bigat niya, yung bola na yan. Kaya iba ang sapatos ng mga yun, eh.
Eh, yun nga yung nakutat ako nag ano eh. Nag-O T noon eh. Doon ka.
Maghahagdan ulit tayo?
Hindi, ang dami ng ano yun, oh. Escalator.